Sabi mo may sumasaksak sa likod mo. Di kasuhan mo ng attempted murder.
Ay,
Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon.
sige, bubulong ko sa'yo mamaya kung sino yung sumasaksak.
Oh, pero hindi ako. Eh ano kilalaman ko doon is sasabihin mo
Actually, Mr. Chairman, may sinabi ba akong ikaw? Wala akong sinasabi na ikaw, ha?
paano mo sasabihin mo sa media may kilalaman to sa Taguig at Makati, tapos sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo, ano iisipin nila?
Oo,
Hindi naman Marites.
pero sinabi ko ba na Alan Peter Cayetano ang sumasaksak sa akin?
Hindi. Pero
Parang, di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty.
ma'am, basta sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Kaya ayusin natin to, nakakahiya na.
Hindi po tayo marites, Mr.
Kaya nga 23
Chairman.
Thank you for watching. Stay curious, stay informed.